Gusto ko yung
Ay, ano
Ay, ano yan?
payong.
fairness.
Ang ganda ng
Oh!
Ang ganda ng
payong.
Ano
payong.
Isang
May gano'n.
yan?
Ay,
Ano?
ulan lang yan, ala na yung balahibo niyan.
meron ako something for you guys.
Yan.
Oh, ayan na naman.
Oh, di with matching payo.
May tanong lang ako Shalala.
Ano yon?
Napaka-Victorian yung payo mo, tapos dala mo otap. <laughs> Ano kinalaman doon, ano?
Oo nga.
At parang malungkot.
Ikaw na nakikikain na sa madaldala ko,
Parang
Hoy!
namimitas ka pa.
Bakit parang bato?
delikado to,
Ha?
Oh, tingnan mo, parang bato.
oh.
Malungkot,
Oo.
Uy, Bagyo, tinapon mo ang food.
malungkot.
Uy, bato yan.
Uy, bakit may kulay berde na itong otap na to?
Hindi.
Uy, may green nga.
May berde berde.
Uy, may
Ano ba yan?
Direct, ano na yan?
green.
Direct, ilang buwan na yan sa ano, sa refrigerator.
Design.
May green.
Hindi, ano yan, ano yan.
Nilulumot na.
Dagdag. <laughs> Dagdag sarap yan.
Okay, anong baon?
Naku, marami akong baon. Eto nga, tigi-isa kayo.
Naku, iyo na yan.
Nay bato, tas may green.
<laughs> Ang baon.
<laughs> Lumot.
Parang hindi maganda yan. Hindi ko yan ito-try.
Oo nga, bakit hindi pagka, alam mo,
Alam mo, sinasadya mo na kami.
I-avail mo, sige.
Diyos ko, itong otap na ito, ginawa nung panahon ng Presidente Macapagal, ha?
nagpapanggap lang na pagkain yung bato yan.
Diosdado Macapagal.
Hindi nasunog lang ng konti.
20 pesos ang isang salop ng bigas.
Parang hindi pa rin.
Okay.
Ano yung baon
Okay, go, go, go!
Oh, eto pero hindi sunog yung aking iba blind item.
mo? Oh.
Bago-bago, bago-bago ito.
Oh, oh, oh.
Ito sikat na sikat na daughter ng isang sikat na actress.
Okay.
Oo. At isang actress na muntik ng manalong best actress. Oh, yung ganun tipo.
Okay.
Ini-snub nila yung isang hunk actor na bumalik ng Pilipinas.
Okay.
Kasi uta, eto muna ha. Si hunk actor, sinasabi niya, kaya gusto niya raw balikan yung kanyang first love. Na ang alam naman ng tao ay kanyang hiniwalayan.
Ah.
Tapos ito si hunk actor, sinisisi ng anak ng isang young act, ng isang actress dahil nawala yung kanilang show.
Ay, alam ko na.
Sa isang event, lumapit daw si hunk actor doon sa anak ni sikat na actress.
Oo.
Hi, hi. Gumano daw. Don't kiss me. Gumano daw yung girl.
Ay!
Ay.
Asim.
Tapos nakita naman daw niya, nakita niya naman yung isang actress na ang daming commercial. Hi, nice to see you. Hope I... Gusto makipag... Excuse me, hello. Parang ang feeling ng dalawa, ginagamit sila ni hunk
Ah,
Ah.
actor na bumalik.
user-friendly. Ah.
Na eto ang naging sanhi kung bakit na-shelve yung isang soap opera. Kaya nagagalit.
Ito ba yung aktor? Ito ba yung aktor na parang kinakalawang na acting?
Yes! Sa isang event na, yung sinasabi kong anak ng isang sikat na actress, yung nag-post ng ano, na tuwing makikita niya, sabi niya, please, pwede ba, wag niyo kong ididikit sa lalaki niya.
Ah.
Pinili ko tong soap na ito over my pelikula, tapos ganyan
Ay,
Ay.
masishare.
alam ko na
Eto, may ano, may added
Eh, oo, may dagdag ka doon.
yan.
chika ako, oo.
Tapos yung isa naman, di ba, kay siya ang nakipaghiwalay doon sa babaeng ang ganda-ganda ngayon, daming commercial. Ang sabi niya, ang dream girl niya daw, at gusto niya pakasalan yun. Eh, happy ito sa kanyang boyfriend ngayon.
Oo. Eto, may dagdag ako dyan.
Kaya tuwing makikita sa mga event, iniisip nila, pag tuwing lalapit daw, yung iniiwasan nila, ayaw nila
Ayaw ni Crying Lady.
Ano, parang
makita.
Si Crying Lady ito.
ano, oo. Parang ano, Nay, ngayon nga, pati yung mga director, producer ng show, alam mo yung Cosmo Bash, parang alam ko tumawag siya dahil gusto niya makasali ulit. Eh dati, pinipilahan siya, diba?
Yeah.
Parang yun lang.
Ganun siya, parang pinipili. Di ba sinabi niya magta-try daw siya sa Hollywood?
Oh, bumalik siya, wala naman nangyari.
Ay, wa. Kinalawang. Alam mo,
Tapos sinabi niya yung actress, gusto niya rin pakasalan. Excuse me, ikaw yung nakipaghiwalay sa... Di ba umiyak-iyak pa si actress na maganda?
eh, di ba meron pa isang actress na komedyana na ginamit din yan?
Ha? <laughs> Sino yun?
Di ba?
Ha?
Di ba?
Sino yun? <laughs>
Oh. Direct. Oh, tinan mo lang ako, titigan mo
Cross, ah.
Ay!
ako.
Sino yun?
Eye to eye tayo.
Sino yun?
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Oh.
Sino yun?
<laughs> Di ba?
Ah!
Ah?
Oo, oo, oo na.
Sino yung young actress na ginabitan?
Oh. The Crying Lady.
Ano ba naman ang hina-hina?
Sandali, ito ah.
Ah.
Some men are lucky, some are not.
Ay!
Ah, di ba?
Di ba? Kuha mo na.
Yeah. Nakuha mo na.
Pulutin mo ha ang IQ mo pag hindi mo pa
Oo, oo.
Ba't ang baba ng IQ mo ngayon?
nakuha.
Slow ako ngayon.
<laughs> Hindi, naguluhan siya.
Kasi nga, nag-iisa kang pumunta ng Hong Kong.
Naguluhan, medyo na.
Hindi, sabi na natin yung Hank, dito sikat na sikat, umalis, bumalik ng Pilipinas,
Oo, wag pinapagod ang sarili.
Mag-Hollywood daw.
oo, mag-Hollywood. Tapos dito, tinanggap ng isang actress yung soap over the pelikula, di ba, na shelf, yung isa.
Ah.
Eto naman si actress, ang daming commercial na sikat na sikat. Sinabi niya, yun daw ang gusto niya pakasalan. Eh, happy naman ito sa boyfriend.
Oo.
Ginagamit pa rin niya yung dalawa. Kaya ito yung makikita sa event, excuse me, huwag niyo nga pala lapitin sa akin yan. Sabi nung,
Ayaw ni Crying Lady.
Di ba mabait naman yun?
yes! Yung lalaki?
Oo, baka mabait naman yun.
Hindi naman, Jerry. Kasi parang, hello, halatang-halatang ginagamit mo na yung dalawang sikat na artistang babae, no?
Ah, parang user na lumalabas.
Oo, user siya.
Siguro dahil sanay.
Mali ang hula ni EP.
User-friendly.
Sino? Mali, mali, mali.
May tinataas mali.
Oo, oo, mali.
Hindi, siguro hindi ako nagugulat dahil sanay na ako sa ganyan eh.
Ah, nagagamit ka din, direct?
Oo. Kaya nga, some men are lucky, some are not.
Oo, oo. Oo, nagagamit ka rin?
Oh.
Just be thankful for what we've got.
Yeah!
Pero, eto nakakaloka, binigyan siya ng soap panghapon.
Yeah! Ah.
Oo.
Oo, kapartner niya isang singer, di ba? Na girly.
Oo, yun nga, oo.
Ang mangyayari doon?
Ah. Ah.
Aray ko!
Ang asim!
Aray ko!
Ay, naku, maraming maraming salamat po muli sa
Ay, episode na to!
Oh, pero gusto ko yan si ano.
inyong lahat, mga kapatid.
Sino?
Hanggang bukas po, naku, ang tindi na naman ito ating pinagsaluhan. Napakainit po ng gabing ito. Masarap na pagtulog po sa inyo. Masayang pagpipikit ng mata. Hanggang bukas po dito lamang sa Ang Latest!
Ang Latest! Pero nakikita nila.
Bye, Garcia! Tito Manny Garcia.